Ano ang mas masarap? Cecilia's Buko Pie o Original Buko Pie? Kasi ngayon 2004, kasi every year naman halos pupunta kami sa Laguna or sa Tagaytay, lagi kaming kumakain ng iba-ibang klaseng brand ng buko pie, no? Iba-ibang tatak. So ngayon, itong top 2, Cecilia's at Original, ang talagang tinutukan ko kasi yan ang pinakasikat. Yan ang mga talagang pinipilahan. So ngayon, mag-start tayo sa Cecilia's, no? Napansin ko, naka-crimp yung gilid niya. Okay, yung parang tinupi-tupi sa gilid, no? Mas maganda yung presentation niya, no? Tinignan ko yung laman, okay naman. Napansin ko lang medyo makapal yung buko niya. Pero syempre, iba-iba naman ang buko eh. Talagang hindi mo naman siya talaga eksakto mapipili. Importante malambot kahit makapal, basta malambot, no, wag lang talaga yung sobrang tigas. So generally, tinignan ko <laughs> yung mga gilid-gilid, mga kinain ng anak ko dahil hindi lang naman ako ang kumain yan. So malambot lahat ng buko na ginamit niya, no? Kaya okay naman. Loob, halos pareho siya ng custard filling or yung pinaka cornstarch filling niya. Ang gusto ko lang, hindi din siya matamis kasi na-expect ko, siguro mas matamis to kaysa original buko pie. Hindi naman, no? Mas maganda kasi ang mas matabang kasi mas marami kang makakain. Kulang ang 1/8 na slice. Mas lalo na nasa kotse pa lang, naamoy mo na siya, mainit pa siya, talagang i-slicein mo na siya o pwedeng-pwede kayo humingi ng disposable na knife, no? Kaya lang plastic yun eh. Kaya mas maganda magpa-slice na lang kayo dun. Sa original buko pie, ang gusto ko kasi sa pie nila, manipis yung crust, no? Talagang more on filling ang talagang malalasahan nyo. So parang ilang years na, no, hindi nagbabago yung kanilang recipe. Kahit nabili na siya ng may iba na kasing may-ari, pero at least na-maintain niya yung kanyang original na recipe. Para sa akin, ha, para sa akin, personal opinion ko lang naman to, original buko pie pa rin ako. At kung natakam kayo dahil sa video nito at nasa Manila kayo o Quezon City o malayo kayo sa Laguna o sa Tagaytay, tumingin kayo sa marketplace, merong nagtitinda doon. So ingat lang kasi humihingi sila ng advance payment. Siyempre naman kasi nag-aalala din sila, bumili sila ng marami tapos wala namang kukuha, malulumaan din naman sila. Tip ko lang sa inyo, mag-advance payment kayo sa umaga para pagbalik nyo sa hapon, meron kayong makukuha. Kasi usually pag late na kayo, wala nang buko pie, ubos na.